Hi guys, to this video tayo ay magre-repair ng laptop. So kanina po napalitan na natin ito ng fan. So ngayon naman po ang gagawin natin is papalitan natin siya ng thermal paste. Yung thermal paste po sa CPU. So ayan po, ino-open na po natin yung heatsink, yung nagpe-prevent po para hindi siya magka overheat. So ayan po, lilinisin natin muna bago natin po siya lagyan ng bagong thermal paste. Kasi tumigas na po ang thermal paste na nakalagay dyan. So lilinisin po lahat. Yan po yung processor, yung maliit na po yan. Kumbaga yan po yung brain ng laptop, brain ng computer, yung Central Processing Unit or CPU. So ayan na po. Pagkatapos natin linisin yan, lalagyan na po natin ng bagong thermal paste. Ayan. So after nan, ibabalik na po natin yung heatsink. Then lock, ilalock na natin. Babalik na natin yung cover. At susubukan na natin siya kung mag-o-open. At pagka-lock natin ng mga tornilyo sa cover ng laptop. So ngayon po, itetestingin na natin kung mag-o-open po ang ating laptop. So ayan po, malapit na po natin matapos. Ayan na po ang ating ni-repair na laptop. So open, open, open. Ayun, nag-open po. Yan na po. Maraming salamat.